Good day mga tol. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Kamusta? Muli inyong lingkod, AlphaOmega Guerrero one two eight nine, aka Dong G. For today's video mga tol, uh, mag-update lang ako, no, sa ating mga nakasa na mga bao ng niyog na libon na puro mga Massacre Armageddon mga tol. Uh, medium size, no? So panoorin niyo tol hanggang huli. Ito yung ano tol, uh, bao natin na libon na mga puro Massacre Armageddon yung mga pagkakasa natin dito mga tol. Loaded sa mga formula at orasyon, maging sa mga sangkap. Ito ay uh, isang napaka lehitimo tol na mga gamit mula noon hanggang ngayon, no? Ito yung mga dinadala at talagang tinatangkilik ng mga mandirigma sa una pang panahon mga tol, no? Grabe pa ang kaguluhan sa ating mga kanunuan. Ito yung isa sa pinaka uh, trusted na mga gamit na dinala, libon na nilalagyan ng mga formula at orasyon at saka mga material, mga mutya kalikasan. Uh, ito tol ay uh, literal na tagulilong or yung tagabulag kung sa Tagalog pa, no? At literal din na hindi siya putukan ng mga baril. At panipas rin, no? Panipas sa mga taong may masamang balak o tangka sa'yo. Panipas din sa mga bagay-bagay. Sa mga halimbawa is babarilin ka, tipas. Oh. Or bangkaw, tipas. Yes mga tol. At nagdadala rin tol ng kubol. Yung tawagin sa mga Katagalogan is kabal. May kabal din siya. Ang kabal nito tol is maraming klase. Pero ang pinaka-importante dito tol sa lahat tol is yung kabal na apat na layer, no? Yung kabal sa Panit, unod, bukog, og kusog. Dahil kahit paluin ka ng paluin mga tol, hindi ka maano, although masasaktan. Normal. Kasi yung material natin, nakakaramdam din to ng sakit. Hindi naman tayo humanin, no? Then may pamigil, may tikong bibig, oh, may pamuypoy at panaktakan. Panaktakan is uh, pang-ay-ay kung sa Tagalog pa. At siyempre, pangontra rin siya tol at depensa sa mga black magic mahika. Lalong-lalo na yung mga barang o kulam. Mm, palipad hangin, palatay, lason. Sa mga kalag at sa mga buyag, maging sa mga inggit mga tol. Oh. Ah, uh, ready to use siya tol. Ready to siya, ready to use siya na ating bibitawan. Mm. Then lifetime visa. Oh. Wala ka nang tulumanon nito tol. Mm. Lalong-lalo na prepare to doon sa mga mga kaibigan natin na mga hindi spiritual ngunit uh, may paniniwala sa mga gamit na ganito. Ito tol, maganda to sa'yo ta dahil uh, ready to use na ito tol. Wala kang tulumanon. Ang ano lang natin, obligasyon lang natin dito tol is uh, dalhin lang sa kabutihan. Gumawa lang tayo mabuti dahil uh, ito ay protection lamang ang purpose natin dito. Magdala tayo nito dahil uh, protection. Oh, protection sa sarili, sa ano mang klaseng mga sakuna o peligro, may depensa tayo. Mm. Dalhin kahit saan, walang problema. Mm, C R, sementeryo, sa lamay, walang problema yan. Sa pagkain tol, walang problema. Oo, kainin na. Lahat ng kainin. Wag lang yung uh, wag mo lang kainin yung sobra-sobra na rin. Mm, mag-control din sa sarili pagdating sa pagkain. Oo. Then lahat ng gamit natin tol, lalong-lalo na ito bao, is nagdadala ng diskomunyon o sumpa. Mm. At hindi ito tol na hindi ito tol na hihigupan bagkos ito ay nangihigop kung intensyon ng ibang tao o kalaban mo is hihigupan. Oh. Fully divine tol yung gamit natin. Ingatan lang sa tapos walang problema to tol.
Halimbawa, ah, malakaran ka ng pamilya mo, anak mo o asawa mo. Ah, walang problema yan tol, hingi mo na lang ng dispensa sa mga espiritu. Oo. Pero hanggat maaari tol, lalong-lalo na doon sa ibang tao, ah, wag na wag talaga dapat na malakaran itong mga gamit ito tol, dahil ito ay holy o makagaba ni tol. Oo. So, yun lang mga tol. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. Muli, ang iyong lingkod Alpha Omega Guerrero one two eight nine. Sa mga gusto maglimos ng ating gamit mga tol, direct kayo message sa ating uh, Facebook page Mister Nice Guy T V, or direct tawag sa ating uh, uh, contact number. Oh, nasa baba ng screen. Yan din yung GCash number natin mga tol, no? So yun lang mga tol, God bless.